Yan, good morning po mga kapartner. Nalagay tayo ng ano, lampin sa baka ko. Gawa nung nagkaroon ng maliit na butones. Baka hindi, baka lumaki, eh, agapan na natin. Napansin ko lang ngayon. Gamit po natin ay sako. Yan, ganyan po ang ginagawa namin pag uh, yung baka ay mayroong sugat sa may bandang tiyan. Ang tawagin nga po ay butones. Para hindi po sayang yung paggagamot. Hindi sayang yung ating mga ginagamot dahil yan ay didilaan lang ng, bak ng baka. Tapos lalangawin ulit. Ang baka pagka yan ay kinagat ng langaw yung sugat niya, syempre mangangati. Uh, sasakit. Mawawala po yung gamot. Kaya nasasayang at hindi gumagaling yung butones. Kaya ganyan po aming ginagawa. Ito ay na madali lang naman gawin. Lalagay lang tayo ng apat na lubid sa apat na sulok na sako para yung sugat ay ating matatakpan. So hindi ko alam kung bakit ang dami pa rin ng langaw ngayon. Yun po ang langaw ang isa sa nag-aano dyan eh, number one yan na pinanggagalingan ng sugat ng baka. Yung mga sabit-sabit sa mga damo, sa mga sanga, okay lang ngayon. Kadalasan may sa paa lamang nagiging sugat ng baka eh. Pero pag langaw po ang naging dahilan ng sugat ng baka, napakahirap pagalingin. Minsan ay may uod na sa loob. Gagawin ho natin, tatali natin yung baka para hindi siya gumalaw masyado. Kasi mahihirapan tayo. Ngayon mga kaparmer, ito na yung baka natin. Tanggal pa yung nozzle ng Combinex. Yan, ito yung butones, oh. Naninipa. <laughs> Ayan, yung bilog na yan. Mahirap pagalingin po yan.
So dinadahan-dahan natin. Mayroon pa siyang iba sugat oh, dito sa may batok, sa may pasong. Mga kagat po ng langaw yan. Yung hindi yung ordinaryong langaw, yung mga ano yan, yung bangyaw. Nag-iingat lang tayo dito sa bakang to. Gawa ng itong bakang to, magaling itong manipa. Eh. Kaya hindi tayo basta makaporma.
Ibaliktad mo na lang yung sako. Sabi ibaliktad.
Hmm. Eh. Takloban guys, ugat. Takloban?
Takloban na.
Ayan kaparmer, yung ating bakang nilagyan ng lampin. Ayan, ating kinumpayan ng kaunting dahon ng madre cacao. So, itong ating isang kambing. Medyo mahirap lang siya lagyan, gawa ng wala kaming ipital. Tsaka ugali ito, magaling manipa. Hindi siya kagaya ng ibang baka na uh, nababasa ko yung galaw kung kailan susuwag o kailan sisipa. Ito, bigla-bigla na lang. Pagka nakaaninag siya ng tao sa likod, yun, bigla-bigla na lang yung maninipa. Pero maamo to, kaso nga lang ayun nga, medyo magugulatin. Medyo unpredictable ang galaw niya. Kaya nahihirapan ako sa kanya. Yung paglalagay namin kanina ng lampin ay di nagpatulong pa nga ako sa aking tatay. So kaya tayo naglalagay niyan kaparmer. Sa ako niya, kasi may sugat yan dito, yung maliit na sugat na kung tawagin ay butones. Pag hindi natin nilagyan yan, kahit anong gamot ang ating gamitin dyan, kahit umubos tayo ng isang lata ng Combinex dyan, eh hindi yan gagaling. Dahil kakainin lang yan ng langaw. Isa pa, didilaan niya ng baka. Pag dinilaan ng baka, bali wala na rin yung gamot. Tapos babalik ulit yung langaw hanggang sa lumapad ng lumapad yung sugat. So isa ang buto na isa pinakamahirap pagalingin na sugat ng baka. Dahil palaging nadidilaan. Kaya yan ang ating solusyon. Uh, ito na yung pira, si, siguro ipi, pangkaraniwan na lamang na solusyon yan. Hindi naman natin pwedeng lagyan ng gasa dahil hindi naman kakapit yun. Kahit anong tape ang ating ikapit diyan. Dahil iba naman ang balat ng baka sa balat ng tao. So ito pong bakang ito ay ten months na rin alaga. September ito binili kasama nung isa ditong baka. Bali dalawa lang naman ito. Meron na rin pinagbago and improve. Sabi nga nung taga rito sa amin, malaki, malakas ng umunga. Malaki ng umunga. Kumpara nung bisiro pa. Malaking baka ho ito. Kahit pa ito ay mestizo lang. Oh. Hindi mahaba ang tainga pero malambi naman. Ang ganito naman baka lumalaki din ng kasing laki ng ibang malalahing baka. Kaya ang binibili natin ay mga mestizo na lamang. Ganyan din naman ang bili ng mga mamimili pag lumaki. Bata pa ito, farmer, wala pa yung dalawang taon. Dahil ito ay alaga ng ten months, nabili ko ito ay wala pang isang taon ito. Baka mga ten months lang din ito nung mabili. Or eleven months. So magdadalawang taon pa lang ito. Base lamang sa itsura ng kanyang katawan at saka sa kanyang yan, sa bayag niya. Bata pa. Tsaka yung sungay niya, ayan, nakita niya naman yung sungay niya. Parang sungay pala ng kambing. Dito naman yung isang baka. Ito naman po yung isa nating baka, no? Mas matakaw po ito. Mas makapal. Ayan, mas mataba siya kaysa doon sa isa. Ito nga lang hindi ganun siya kataas. Pero solid naman ang katawan, no? Kinumpayan din natin ng Madre Cacao. Gawa ng malago ang Madre Cacao dito ngayon, no? Wala ding ano to, pili sa pagkain. Maganda na rin ang kanyang puwit. Ang edad nito ay halos kasing edad lang nung isang baka dito sa bahay. Medyo mailap to, pero hindi naman sobra. Medyo lang. Medyo nilalangaw yung kanyang pusod. Pero wala naman sugat. Ayan.
So ngayon po ay parang may bagyo pa rin, hindi pa rin nawawala yung ulan, hindi tayo makagala. Dapat ay magtutusok ako ng baka ngayon eh. Ay dito na lang muna sa bahay. Hanggang ngayon ay umuulan pa rin. Nung ito po ay binili ay ano din, September din. Ah, ito po ay yung payat nating baka din noon. Yung isa kasi maganda, maganda talaga yung baka yun. Maganda ang katawan noon. Ito ay payat nung binili. Ayan, ganyan. Medyo solid na ngayon ang katawan. ten months din na alaga. So ito wala naman siya sugat, wala rin mga galis-galis. Ah, walang problema sa bakang to. Napakadaling alagaan ng bakang ito. Matakaw. Madaling patabain. Ayan. Ang feeds nito ano lang, palyat. Isang kilo sa isang araw. Bali, tag isang kilo sa isang araw. Ang mga baka ko nga pala, kaparmer, ay ang ano ko kasi nito, hindi ko naman sila minamadali na siyempre lumaki. Pero mas maganda siyempre mabilis. Dahil nga mga bata ang mga baka ko, ay di nag-aantay tayo ng mga dalawang taon. Ito, sampung buwan pa lamang naman. Hindi kasi kami pwede mag-alaga ng mga patabain na baka, gawa ng hindi naman pare-pareho nag-aalaga. May masipag, mayroon namang hindi masipag. Ano, meron din palasing-lasing. Uh, magkakaiba mag-aalaga. Kaya pag pinag-alaga namin sila ng mga matat-, ng mga patabain na baka, ay di baka hindi tumaba. Kaya ako ay kontento na sa ganitong mga hayupin o yung mga bisiro at palalakihin sa loob ng mga isa't kalahating taon o dalawang taon. Dahil lang ganito, pagka napalaki naman ay may tubo na. Ang patabain kasi pag napapunta yan sa mga yun nga, hindi magagaling mag-alaga, malulugi lang. Pero kung ako mismo mag-aalaga, ay di sa patabain syempre, para mas mabilis. Pero dahil hindi naman ako ang nag-aalaga nito at nagpapaalaga lamang ako, ay okay na rin naman dito sa maliliit. So hindi lahat ng uh, nakikita natin sa ibang mga nagbabaka ay pwede natin gayahin. May meron po yung binabagayan. Baka mabibili tayo ng patabain, tapos papalagaan natin sa iba at mapapabayaan lamang. Ayan po ay hindi po pagkikitaan. Sa halip ay baka magkalo-, magkaandalugi-lugi pa ho kayo. Kaya yung ating mga napapanood sa ibang mga vlogger, aralin po muna din natin bago natin gayahin. Nang sa ganun ay hindi po kayo malulugi. Hindi ko sinasabi na kaya ako'y gayahin nyo, bumili kayo ng maliliit at inyong palakihin din. Ang sa akin lamang ay ito kasi ay subok na namin. Kumbaga hindi talaga ako nalulugi sa baka na ganito.
Yung pagpapaalaga ng patabain, dun ako medyo tumatagilid minsan. So, uh, medyo nahihirapan kami dun tumubo. Hindi kagaya dito. Kahit po sabihin na matagal, ay sigurado naman. Kanya-kanya nga po. Yan, kanya-kanya ng diskarte, kanya-kanya ng binabagayan iyan. Baka hindi bagay sa inyo, sa iba naman okay. Ayan. Ayan. So, salamat po ka-farmer. Hanggang dito na lamang. Happy farming po at ingat po at maulan po. Inyong uh, bibisitahin ang inyong mga alaga. Baka mamaya ay tinatarangkaso na pala. Ayan. Happy farming po. God bless po sa ating lahat.